Diba? Ako lang. Oh. Kita kayo sa akin. Kanina nagparamdam kayo, tapos ngayon nawawala na naman kayo. Ano trip nyo sa buhay? Natakot kayo. Mabait ako. Kung hinahawakan mo katawan ko, o kaya kamay ko, o kaya itong board, nandito ka.
May tao pala talaga rito.
Tao dito. Pinakausap ko nga, nawawala. Kanina nga, nagparamdam.
Alam nilang kasama ko may third eye.
Bigla siya nawala.
O, andito, andito. Nag-blurred yung ano ko eh.
Ayan o, dyan o. Kasi dito ka ba lang mo, namatay yung ano eh.
Mm. Oo, ayan o. Ito, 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 nagbi-blurred oh.
Namatay.
Oh.
Kawayan pa naman. So ngayon, nandito ako kasi kanina nasa loob ako, ayaw nyo kung labas kayo ng labas.
Yan.
Ngayon nandito na ako sa labas, ayaw nyo lumabas. Ano ba naman itong mga to? Ano, taguan tayo. <laughs> Taguan tayo, feelings. Gusto niyo yan?
Dito nakita ni Justin. Ito nakatayo daw. Na itim. Ay, yung tao daw na matangkad na nakaitim.
Dito.
Mm.
Yun nga yung napansin ko. Sabi ko, dalawa sila eh.
Mm. Dalawa.
Sabi ko, hindi lang iisa ang tao dito kasama.
Ayun, ayun din, nakasama kong babae. May ano din yon. Naramdaman niya na hindi lang talaga. Marami daw talaga nakatira dito. Mm. Andiyan pa. Ayan, may third eye kasi siya.
Dito.
Kaya kayo sinama ko.
Oh, diyan ka lang ha. Huwag kang magulo.
Babait kami ha. Kaibigan kami.
Tignan lang kita kasi kulay itim ka eh.
Hindi kami mananakit sa inyo. Nag-explore lang kami.
Ah, alam ko na kung bakit naliligaw siya.
Hmm?
Naliligaw siya.
Naliligaw. Ah, anong ano?
Hindi niya alam yung saan papunta sa kanila.
Ah, espiritu.
Pero ligaw.
Espiritong ligaw.
Hmm. Isa.
Ah, wala na siya dyan ah. Pumasok doon sa kabila.
Ayan.
Hindi malakas na yung pakiramdam ko rito.
Malakas na.
Hmm. Malamig na buong kapaligid ko. Malakas na yung radar ko eh. May ano ba rito dati?
Mm.
May punong malaki ba rito?
Hindi ko alam kung may puno.
Kasi parang may punong malaki rito.
Ito lang ang ano, puno na, na ano na rito. Ito, ito ang pinakamatagal.
Meron yatang may naputol dito. Yun yung tambayan nila.
Ah, hindi sila siguro nagpaalam. Halika na, go, go na kasi nahihilo na ako basta ganyan eh.
Banda rito. Malakas nga.
Ang lakas eh.
Kanina ko pa nararamdaman niya.
Kanina sumakit din tiyan ko eh.
Yung bato ko na yan, hinawakan nila eh.
Masakit eh. Sige, dyan lang kayo ha.
Sa loob, sa loob ako.
Di kami, kami nanggagambala sa inyo, mabait kami.
Sabi niya, huy. Sabi,
Nagbablog lang ako.
sabi niya, gumano sa akin. Uy, tara. Wala, alam ko yun.
Hmm.
Kaya nga sabi ko, taguan. Taguan ng feelings, bro.
Ayan.
Kaya ko yan.
Sinama ko yung may third eye para at least alam ko na meron na, meron dito na may, meron kami na, meron siya nakikita.
Ay.
Hindi ako nangangapa kasi pag ako lang nagba-vlog, wala akong nakikita eh.
Naramdaman mo naman malakas.
Malakas nga lang. Pero sa pakita, hindi ko na ano talaga sila.
Nakangiti na siya. <laughs> Nang trip lang pa. <laughs> Gwapo.
<laughs> Sige, bye-bye.
Tangina nyo ah.
Hanggang dito na lang yung explore namin.
Bad trip kayo.
Maraming maraming salamat.
Bad trip kayo ah. <laughs> Nagtitrip kayo.
Thank you.